Ginawang bangs sa aking anak, aking bunso. Ayan siya guys. Ako yung gumawa niya, no? Ito yung pro gunting. Tsaka yung buhok niya. Wait lang. Ito yung hair niya guys. Hindi natin siya na video kasi nakalimutan natin siyang i-video.
Ma, sayang yung hair ko, ma. Hindi na to pinutulan ni Ma.
Ito yung buhok niya guys. Ito. Ako mismo yung nagputol niyan.
Ang tas, guys.
Ito yung hair niya. Ayan.
Mm.
Ako yung nagputol niya guys. So, hindi natin siya na video kasi nakalimutan ko. So, <laughs> ngayon ko lang na na kuan i-video siya. So, madali lang naman magpabangs. Lalo na pag straight yung buhok na gusto mong uh, gawa ng bangs guys. Ayan. Pakuan to guys. Pababa.
Mag-shampoo na lang kayo ng Vatika.
So, batika.
Vatika.
Ano batika?
Vatika.
Hindi kami shampoo sa batika.
Kay Tita Noren.
Ah, so shampoo niyan?
Mm.
Ah, so shampoo niya na po sa Saudi. Grabe. Hindi kaya, bis miya kanindi nagsubok katakan straight. Ah, kaya pala. Shampoo daw yung tita niya. Kaya pala doon siya nakishampoo. Ayan guys, yung bangs ng aking anak. Ah, picture, picture. So front, so front. Malo nga pa ako. Ah, alis nga man. Tarong nga ba? Mm. Yung bangs ng